Hello guys, magandang tanghali po. Ah, uh, andito tayo sa ano, construction site ito. Magawa ko ng bahay eh. Ah, three weeks na po ngayon. Tignan natin kung ano na yung nagawa nila dito sa bahay na pinapagawa natin guys. Tara.
Are you ready?
<coughs> Ayan po guys. Pinormahan na nila. Ah, may poste na. Nakapag-asinta na ng mga hollow block. May mga forma na rin. Punta doon. Actually guys, ah, uh, third floor po itong ipapagawa natin na bahay.
Wow!
<clears throat> Akyat tayo sa taas, tignan natin. Yeah. Yeah. Bang daan dito. Ayan na. Yeah. Pala. <clears throat> Ayan na guys. Ah, napoporma na nila. Yung mga plywood na gagamitin natin pamporma. Tsaka yung mga coco lumber na binili natin. one hundred twenty pieces. So, maglalagay sila ng biga sa gitna. <clears throat> Tapos <clears throat> sa kabila. Ayan guys. Ayan sa kabila. Yeah. Bisitahin natin ang mga nagawa. Ito guys, ano to? Sa loob ng tatlong linggo, ito na yung nagawa. Bumili rin tayo ng uh, ano tawag dito? Glass block. Ayan. Ang mahal, one hundred fifty pala isa niyan, glass block na yan. <clears throat> <clears throat> Nagbibiga sila rito. Tapos may abang naman dito sa bahay ng kapatid ko. Diyan na lang ikakapit yung mga uh, bakal para sa flooring natin sa second floor. Ayan na guys. Three weeks na guys. Napakabilis nga ng trabaho eh. <coughs> Pabili rin ako ng ano, ah, ito, blue sack, kasi gawa ng ano, mainit dito eh. Yung mga nagawa para hindi sila mainitan, tsaka medyo maambon-ambon kanina. Ah, sakto na gamit naman. Update ko na lang kayo guys pagka nagawa na ulit ito. Siguro mga ilang isang linggo pa mabubuhusan na yung flooring nito. Slab pang second floor natin guys. Sige, uh, tignan natin. Sa baba naman tayo. Ah, yung mga bakal na ilalatag dito guys. <clears throat> Ah, hirap bumaba. Ah. Ah. Hmm, bakit? Yung kada poste niyan guys, tatlo, dalawa, andun pa isa sa dulo. Pinaduguan natin ng ano, manok. Katay tayo ng manok. Tapos ah, uh, yung kada poste niyan, pinaduguan natin ng manok para ano, matibay. Yun ang sabi ng manggagawa natin, lagyan daw ng dugo ng manok para matibay. <clears throat> Tapos kada poste, uh, nilagyan natin ng barya. Ito guys, puno tong lagayan ng barya kong inipon eh. Ayan o. Konti na lang. Siguro lalagay ko sa dito sa tapakan. Konti na lang mga barya. Puno to eh. Para daw swerte sabi. Ganun daw yun eh.
<clears throat> Three weeks, three weeks na trabaho, ito na yung nagawa nila. Ang bilis. Ah, tatlong palapag yung pinapagawa nating bahay guys. Ayan, medyo mahal pala ang ano ngayon, materyales. Ganun talaga eh. Kaya mahal magpagawa ng bahay. Ayun, may biga na. Taas. So guys, ah, uh, napormahan na yung bubuhusan na ano, biga dito sa second floor. Ayan. Tapos, biga sa gitna. <clears throat> Ito pala yun. Natin sa taas. Akit tayo. Yeah. Yung biga sa gitna guys. Ayan.
Te, bilangin mo nga kung ilan pa plywood yan.
Ah. <clears throat>
Baka kulang na yan.
Ilan pang plywood?
Oo.
Teka. Yeah. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Walo na lang.
Walo.
Ayun pa. Ayun o.
Pa?
Oo.
Nakalatag na to, siyam. Ayan, ganyan na magiging forma niyan eh. Kaya nga, hindi ka makakakit eh. Kung makakakit ka, makikita mo eh.
Hindi, latag na yan. Nakapako na yan.
Oo. Hindi pa, pero ganyan na magiging forma.
Ah, ganyan.
Oh, ito. Kasi yung flooring niya, four lang eh.
Walo, siyam na lang.
Ha?
Hindi pa pala ng apat.
Na plywood? Yeah. <clears throat> Ay, oo. Si... Pinalabas pala nila yung bakal dito kasi kakapit dyan. Mahirap din palabasin ng bakal dyan. Eh, ano yung buhos yan eh. Tinamaan yata yung tubo doon. Ayan guys, bukas i ano. Pag nalagyan nila ng plywood na ganito, ito. Alam ko lalatagan na nila ng bakal yan eh. Para maging flooring sa second floor natin. Slab hanggang doon sa dulo. Ayan. Poste sa gitna. Update, update tayo dito mga weekly para makikita natin yung trabaho nila. <clears throat> Ayan yung biga nila guys sa second floor. Yan nagawa kanina. Forma. Tingnan natin sa kabila. <clears throat> Ayan. Ayan yung second floor eh. Ayan, may mga tukod na.